Good cop, bad cop. Good cop.
Tinatakbuhan raw ng isang lalaki ang mga pulis. Pumasok siya sa isang seven eleven sa West Perry at Colfax. At nagsimula siyang mangolekta ng mga hostage. Matapos ang isang oras ng pakikipag-negotiate sa mga pulis, hinatak ng lalaki ang isang lola at ginamit ito bilang isang buhay na panangga. Inutusan ng pulis ang lalaki na pakawalan ng lola at nang pabalik na ang lalaki sa loob ng tindahan, nagpaputok na ang pulis. Panoorin natin ulit ng slo-mo. Hindi namatay ang lalaki. Ayon sa report, maaring natamaan siya sa balikat o sa katawan. Wala ring ibang nasaktan sa insidenteng ito.